Hello mga kasomate! Good morning! Magandang buhay! Ito ay request sa atin ng isang bata na gustong matutunan kung paano gumawa raw ng damit ng santo. So tayo mga mananahi, hindi tayo namimili kung sino yung ating tatahian. Disclaimer lang po para sa hindi mga Katoliko, ito po ay para sa mga Katoliko na naniniwala sa Santo Niño at sa mga mananahi na gustong matutong manahi. Thank you! Ng pagpukusan ngayon ay kung paano tayo manahi. Ito, ganito na po ang aking pagtatahi. Ang ginawaan ko rin po yan ng pattern dahil mas mahirap pong gumawa ng mga damit na maliliit po. Yan. So ito ang sukat po ng ganitong Santo Niño na 14 inches. Ang nagamit pong tela nito, ang yarda po ay kalahating yarda din po. I-attach ko din dyan ang ruffles na ginawa ko. So, tinantya-tantya ko lang din kasi ang ating pananahi po ay nakasalalay din sa atin yan. Yung mga rita-ritaso, tapos lagyan na lang natin siya ng mga dekorasyon para medyo gumanda. At kahit damit lang po yan ng santo, yan po ay kailangan pagandahin din. Siyempre, ayan. Kung paano ang procedure ng pagtahi ng gown, ganun din. Ingat din ako dyan sa aking tela na yan dahil yan po ay embroidered po yan. Medyo makapal din po yan kaya ingat din ako. Mahirap mabalian ng karayom. Ganun din ang proseso, pinapantay. At ayan, ganyan din naman ang aking ginawa sa kabilang part. Sunod, ito na po yung front and back na inassemble ko muna. Dahil ang tela po na yan ay velvet, hindi, kung may lining po, hindi po talaga pwede. Hindi uubra na ang lining ay isasabay dito sa tela na to kasi nai-stretch po yan. Hindi po magiging maganda ang resulta kapag kinabit na yung lining sa mismong damit. Kaya hiwalay po yung lining niyan sa sa kanyang outer na tela. Yan naman po yung pagdedekorasyon na ginawa ko sa kanyang front. Nilagyan ko ng ribbon. At ayan na yung front part ng damit na ng Santo Niño. Yung sa baba. Inuna ko po yung sa baba para ang finishing ko na lang po niyan ay doon ako sa shoulder mag-aano. Para matatansya ko po at hindi malalaylay-laylay ang lining ko sa loob. Naka-attach na po yan. Maganda po yung naglalagay ng lining sa mga ganitong velvet kasi tumatayo po yung tela dyan. Ang ginamit ko pong tela dyan ay Gina Silk lang. Kapag ka po talaga gumagawa ako ng ganyan, meron pa po yung coco cloth. Pero hindi ko na po isinama dito dahil wala po akong available na coco cloth ngayon. Nasa preparation na po tayo ng pag-attach sleeve. Ayan, ganyan. Sinisipat ko po kung pantay din. Kasi pag hindi po pantay ang sleeve, magkakadiferensya po yan sa pag-close ng kahit po maliit lang na
Ng sleeve natin. Ng sleeve.
ano itong damit na to, eh, ganun din po ang presyo. Hindi ko po pinipresyuhan ang damit ng santo, pero more than enough po talaga ang binibigay nilang presyo sa akin. Hindi na po ako nagsasabi kung magkano. Basta't yung sa kusang loob na nila na ibigay sa akin. Kasi alam naman din po nila na babalik din sa kanila. Ibinigay nila sa akin blessing. So ayan, nakita nyo, ayan. Kino-close ko na yung side ng damit. Sa parting kilikili, hindi ko na po yan isinara dahil ang gagawin kong pang-closure dyan ay automatic na lang or hook and eye na yung maliit yung pambistida. Kasi ang pagbibihis po ng damit na to ay medyo ano, dahil syempre hindi naman po siya bata, hindi naman po siya malambot. Kaya kailangan talaga may mga allowance na ano, kung isasara ko po yan baka hindi ko na maisuot po. Kaya ayan, yan na po yung ano niya. Nakabukas po talaga siya. Automatic na lang yung ilalagay natin dyan.
So, ganun din sa lining naman. Sa side, ayan, binuo ko muna para maging ano, clean po ang finish niyan. Ayan, nakita nyo naman po. Ayan. Tapos, ipipress lang ng konti para medyo talagang ano, kailangan naka-attach na ganyan bago i-close yan sa shoulder. Kasi pag hindi, baka lumaylay sa loob. Makita yung lining. Ayan, ganyan. Oh. Ayan, oh. Yung kino-close ko na yung ano, yung kanyang shoulder. Ipapasok na lang. Oh, di ba malinis? Kapag matigas ang tela, ang ginagawa ko po, binibasting ko na lang yung ano, yung bias. Ang ginagawa ko dyan, lalo pag hindi siya pwedeng ilagay sa overaging kasi maliit ang ikutan ng kanyang, ayan yung kanyang armhole. Ayan. So, ayan yung mga cutting ng ating mga parts ng mga damit. Ayan. Ulit yung picture. Ayan, natapos na natin yung front part. Ngayon, ano naman tayo sa short. Ayan. Siyempre, pagka ano, may short din siya. Ganyan ako, ano, may opening yan sa harapan.
Shout out po sa nagpagawa nito kay J.A.
So, ang short din, meron din siyang lining.
Arellano. Ayan, ipinakita ko na kung paano gumawa ng damit ng Santo Niño.
Sa crotch, madali lang ang short eh.
Ayan. At shout out na rin sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyo.
Yan naman yung pinipinis na yung sa may harapan. Kumbaga sa opening. Tapos, lalagyan ko yan ng parang silver din na design. Ayan, tapos na ang short. Nilagyan ko yan ng design. Tsaka garter.
Ang garter naman yan, ang haba, yung basta ano, yung ika 1/3 ng katawan ng kabuuan ng damit, magbabawas lang tayo ng konti doon. Ayan, kita niya. Hinila para magkaroon lang ng clean finish. Siyempre kahit na sabihin natin na ang tinatahi natin ay maliit na ano lang, na part lang, gagandahan natin, doon tayo babawi dyan. Kapag nagandahan ang customer, maganda rin ang bayad, di ba? Ganun lang yan. Hindi yan nasa laki or nasa liit. Basta't gusto ng customer magbayad na ano, wala tayong magagawa dyan, kundi mag-say ng thank you. Kaya kailangan kahit maliit lang ginagawa natin, gandahan natin, di ba? Kasi sa tela na lang yan, mahal din yan. Kaya kailangan gandahan din natin ang gawa.
Salamat po muli sa panonood. Nawa po, kung may natutunan, comment naman po kayo. Like and follow na rin po sa aking mga video at aking reels. Maraming maraming salamat po.